Ito na nga, guys. Ito na. Ako'y nag-train. Tapos ngayon, ako'y nawala. Alhamdulillah. Ako'y sakay-sakay lang ng train pabalik-balik. Saka pa ako nakasakay ng <laughs> ibang train papunta dito sa bahay. Ay, ang hirap. Ang ginaw-ginaw pa naman. Ito, naglakad na ako papunta sa amin. Mga 10 minutes pa to. Lakarin ko. Ito yung buhay ng ano, buhay New Zealand. So, ito, ganun yun. Kahit sobrang lamig, kakayanin. Ito na. <laughs> Grabe. Pero in fairness ha, maganda yung ano ngayon, walang ulan. Okay. Ito yung nag-train. Tapos yung train na sinasakyan ko pala, palang una, hindi ano, hindi pala yun papunta dito. Ay, Diyos ko. Nagkamali ako. Instead, Papakura yung sakyan kong train, napunta ako sa ano, Manukau. So, yung bagsak ko ay Newmarket. So, ngayon, pagdating ko ng Newmarket, bumaba ako. Naisip ko, hindi ito, dito, hindi ito. Dahil ngayon, bumalik ako sa pagsakay ng train papuntang Puhinui. Kasi nandun ako eh, doon ako galing airport eh. So ngayon, galing Puhinui, kailangan ko pang antayin yung bus ng 30 minutes to 40, to ano, 35 minutes like that. Oh, so ngayon, naghintay ako, guys. Ito na, naghintay. Eh ngayon may train nang dumaan. Sasakay na naman sana ako. Pagtingin ko, hindi pala siya Papakura. Naku po, papunta siyang Newmarket. Sabi ko, "Ano ba yan?" Ay di, sa pangatlo na. Ito na, nakasakay na nga ako ng ano. Ito, nakasakay na ako ng train papunta. Ng papunta. Yung train na Papakura, papunta sa amin. So ngayon, tingin ko sa ang daming tao, di yun. Yun na yun. Kaya yun, pagdating ko doon, yan yung eskwelahan nila ni Chris. Ang pamangkin ko. So ito, maglalakad pa ako ng 5 minutes. I think, yes, 5 minutes or 10 minutes from here to sa bahay nila. So, buti na lang, guys, walang ulan. Kasi, pag may ulan ay sobrang lamig talaga. Eh, ngayon nga eh, malamig nga eh. So ngayon, tayo ay tatawid na at tayo ay mag-iingat na walang sasakyan kasi pag tatawid ka dito sa New Zealand, guys, na walang pedestrian, ay hindi ka nila babayaan kung sakali mang masagasaan ka. In fairness, ang ganda ng ano, bulaklak. Tapos ngayon, Tatlo na, kailangan mo talagang magtingin na walang sasakyan. Make sure na walang sasakyan talaga pag tatawid ka. Kasi pag nabunggo ka, pag nasa pedestrian ka, okay, babayaran ka nila. Pero pag wala ka sa pedestrian line, ay hindi ka nila babayaran, guys. Chocolates ka. So, paano na yun? <laughs> So, simba ko. Buang. So, eto na nga, guys. Naglalakad na ako. Ito yung nilalakaran ko. Ayan. Galing sa train station papunta sa bahay nila ni Joy. So, eto na nga. Continue yung pag, ay natin, magmarites. Ganda ng bulaklak. Tapos ito na. Lakad pa rin ng lakad hanggang umabot tayo sa ano. Sige guys. Kaya ano ko kayo ha, kung hanggang saan tayo. Ayan, ang hirap talaga, sobrang lamig. Malamig naman siya pero hindi naman malamig na malamig talaga. Kaya rin lang kasi naka-jacket naman na ako eh. Ito yung mga bahay dito guys. Ganyan lang yung mga bahay nila. Yung simple lang ba? Tapos maglakad pa tayo ng mga ilang ano para makakarating tayo doon sa ano. Fairness guys, ay yung mga bulaklak dito. Flexible na kasi. Spring na kasi guys, kaya ganito. Yung mga kahoy na wala ng dahon, yun ay ano na yan. Pag ano na, sisibol na yan sila. Actually, yung iba ay may ano na yan eh. Yung namumulaklak. Yung parang kahoy ng Japan. Ganun. Ganun. Pasensya na tayo ay ignorante. Ignorante. Yan oh. Yan yung mga bulaklak nila. Sobrang ganda niyan pag namumulaklak na lahat. Kasi ano siya, baga, pag mag-ano na siya, talagang mamumulaklak na siya. Iba-iba yung kulay. Ito yung mga bahay dito. And, so ngayon, sabi ko nga guys, ang hirap pala. Ano yung ganun. Eh, lalo na ako yung anga-anga. Diyos ko, nag-anga-anga ako. Alam mo ba yun? Yung nag-anga-anga. Alam niyo ba yun yung mag-anga-anga? Pag naglalakad. Ay, nagko-commute. Yan yun. Tingnan nyo guys, namumulaklak na sila. Oh. Ayan. Ayan siya. Kaya dito, tatawid na naman tayo. So, make sure natin na walang sasakyan. So, walang sasakyan doon. Tsaka walang sasakyan doon. Kasi baka mabunggo tayo. Alam mo na. Hit and run ka dito. Pag wala ka sa pedestrian line. At saka walang pedestrian dito papunta kay na Joy. Ano to dito? Oh. Yan. Maganda na yan guys. Oh, yan. Pag namumulaklak yan lahat. Yan sila pag ano na. Summer na summer na yan. Mamumulaklak na yan. So in fairness, maganda na yung bulaklak nila. Pero may bulaklak na ngayong iba. Oh. May bulaklak na. So, malayo pa guys. Nasa dulo pa yung kina Joy. Ano yung kita nyo yung tower? Ayan, malaki. Ayan, dyan ako. Ay, hindi lang abot. Dito banda.
So, yun. Ang daming ibon. So, ito na nga kasi ako yung mag-isa. Mag-isa, nag-a-apply ng work. So, heto. Sana ay maging okay na ang lahat. Ano, mahirap kaya, guys. Mahirap dito sa New Zealand, guys. Mahirap dito sa New Zealand, guys, pag ano. Sabagay, para sa akin, hindi naman. Pero pag baguhan ka lang talaga, ayun, mahihirapan ka lalo na pag yung visa mo ay naka-lock sa mismong employer mo. Kaya mahirap. Like me, mahirap naghanap ng trabaho pag naka-lock yung visa ko sa isang employer. Tulad ko, yung visa ko sa employer ko ay naka-lock siya. So, ayun, mahihirapan ako maghanap ng trabaho. Maliban na lang kung may willing na magbigay sa akin ng ano, na consideration na mag-work ng as a ganun. Ayun. Ang daming basura dito. Ba't hindi, ay, wala pa palang nangunguha ng basura. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. And bye! Pero in fairness ah, sige, hahatid ko na lang kayo. Mamaya na lang. We continue, guys. Papuntang ano na tayo. Papuntang kadulu-duluhan. Oh. Ato na, dito na tayo, guys. Malapit na. Hindi na yung sasakyan, no? Inshallah. Balang araw magkaganyan din ako. <laughs> Sabagay, hindi naman masama mangarap. Dito na sa Gam Spire Road. Okay. Malapit tayo sa bahay ng kapatid ko. Ato ba yun? Tama ba yun? Oh, tama yung nilalakad ko. Parang, tama mali. Parang ito na nga. Hindi ko alam. Ah, ito na. Okay. Nandito na pala ako sa Katana Lane. Dito lang ako eh, sa Katana Lane. Ay, may bagong ano guys. May bagong gawang bahay. Yan. Yan sila. Yan yung mga kapitbahay namin dito. Okay. So, ito na. So, sobrang lakas ng hangin guys. Natumba yung ano, basurahan. Ah, ito na ako. Dito yung ano namin. So, yan na yung ano, sa Katana Lane dyan na kami. Ito na guys, papasok na ako dito sa bahay. Ah, may taong ano, Indiano yan guys. So, yan. Dito na ako. Okay guys. Ito yung ano, bahay. Ito yung bahay nila. Yung sasakyan ni Joy. Sige guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. See you the next vlog. Thank you.